Hasa ning panitag kuan. Oh, sarap. Ang sarap naman ng saging. So yun guys, ang daming saging sa probinsya. Kakaluto lang namin ng saging na eskalante. Tapos ngayon magluluto naman ako ng saging na tagnipa. Itong tagnipa na to guys ay bigay ito ng pinsan namin doon sa kabilang barangay. Bumisita kami doon tapos binigyan kami ng isang buwig ng tagnipa. Ang dami nito guys. Tapos siya, ano na siya, hinog na. Ang tagnipa guys, pag nahinog, ganyan talaga yung itsura niya. Parang mangingitim siya pero yung loob niyan ay okay pa naman yan. Tapos ang tagnipa, pag once na sinasaing mo siya, kailangan balatan kasi yung ano ng klase ng laman niya medyo matigas. Tapos yung tubig din niya kailangan damihan kasi kailangan ilaga mo siya ng matagal. Unlike sa saging na saba na saglit mo lang siya ilalaga. Two weeks ako dito sa probinsya namin sa Leyte guys. Sinusulit ko yung time na nandito ako kasi libre lang yung ano, yung saging. Kasi pag doon sa Maynila, hindi ka makakain ng saging pag wala kang diyoy. Kaya yun guys, halos araw-araw nagsasaing ako ng saging kasi napakasarap ng saging sa probinsya. Walang kalburo, ano talaga siya, natural. Ayun guys, so nakikita nyo. Meron pa yung nakastock doon, ang dami pa guys. Iba't ibang klase ng saging yan. Merong morado, may ano, may may saba, may latundan. Yung iba, may iba pa dyan guys. Basta ang daming saging sa probinsya namin. Ang dami talaga ng saging guys. Kung malapit lang sana ito sa Maynila, napakasarap. Kasi libre lang. Tapos, ano pa siya, wala pang mga chemicals na nilalagay. So, ayan na guys, yung mga binalatan ko. Ang dami niya. Tapos, sasabawan ko siya guys ng tatlong baso. Never mind the kaldero guys. Ganyan talaga yan guys. Madungis talaga ang kaldero pag sa probinsya kasi dito isasaing sa kahoy. Ang apoy ay ang ano guys, ang sasaingan dito ay kahoy. Itong kahoy na ito guys ay libre lang din kung sa probinsya ka. Unlike pag sa city ka or sa Maynila na bibili ka pa ng gas. Napakamahal ng gas guys. At ayan nga, sabi ni mother, mga kahoy daw sa itaas, pag natuyo na, kailangan ibaba tapos palitan daw ng basa para paggamitin na yung kahoy. Kagaya niya, napaka ano ng apoy guys, malakas mag-apoy.
Itong ating saging na nilaga guys ay pakuluan lang yan hanggang mawala yung kanyang lahat na tubig. Tapos ito na guys, luto na yung ating saging. Kain po tayo! Bye!